Na-imagine mo na ba na may higanteng batong galing sa malayong bituin na biglang babagsak sa ating mundo? Sa langit para lang itong isang bulalakaw na mabilis na naglalaho. Pero kapag natagpuan, ito pala'y kayamanang mas matanda pa kaysa sa mismong Earth. Ano kaya ang mga sekreto at hiwaga na nakatago sa mga meteorite na ito? Tara, tuklasin natin ang mga meteorites na bumagsak dito sa ating planeta. Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. May isang excavation team sa Argentina na nakahukay ng isang napakabigat na bato, higit sa 30 tons ang timbang. Ayon sa mga eksperto, ito raw ay posibleng isa sa pinakamalalaking meteorite na natagpuan sa buong mundo. Imagine, isang piraso ng space ang bumagsak dito sa lupa. Natagpuan ang higanteng bato na ito sa lugar na tinatawag na Campo del Cielo o sa Tagalog ay Bukid ng Langit. Matatagpuan ito mga 1,000 kilometers hilaga ng Buenos Aires. Kilala ang lugar na ito sa malawak na crater field na naiwan matapos bumagsak ang isang malakas na meteor shower, mahigit 4,000 years na ang nakalipas. Sa paglipas ng panahon, daan-daang toneladang space debris na ang nahukay mula roon at ngayon mas dumagdag pa sa listahan ng isang napakalaking bato na pinangalan ng Gancedo. Ang Gancedo ay nahukay noong September 10, 2016 ng isang grupo mula sa Astronomy Association of Chaco. Pinangalanan ito mula sa pinakamalapit na bayan kung saan ito natagpuan. Nang una itong makita, namangha ang buong team dahil hindi nila inaasahan ang bigat. Ayon kay Mario Besconi, ang presidente ng grupo, inaasahan na nilang mabigat ang kanilang mahuhukay. Pero nang makita ang aktwal na timbang, nagulat sila dahil lumampas ito sa 30 tons. Bago nito, ang tinaguriang El Chaco Meteorite mula rin sa parehong lugar ang kinilalang pinakamabigat na natagpuan sa Campo del Cielo. Ang estimate noon, nasa 37 tons ang bigat nito. Ngunit nang muling timbangin gamit ang mas modernong kagamitan, lumabas na ito ay nasa 28,840 kilograms lamang o halos 28.8 tons. Dahil dito, nahigitan na ito ng Gancedo at ngayon ay siya na ang pinakamabigat sa rehiyon. Kung ihahambing naman sa pinakamalaking meteorite sa buong mundo, ang Gancedo ay pumapangalawa lamang sa tinaguriang Hoba meteorite na natagpuan sa Namibia noong dekada 1920. Ang Hoba ay may bigat na tinatayang 66 tons at nananatili pa rin sa parehong lugar hanggang ngayon dahil sa sobrang laki nito ay hindi na ito nailipat. Sa kasalukuyan, ang Gancedo ang pinakamabigat na na-recover na meteorite mula sa Campo del Cielo at isa sa tatlong pinakamalaking meteorite sa buong mundo. Gayunpaman, kailangan pa rin itong muling timbangin para matiyak ang eksaktong sukat at timbang nito.
Samantala, habang naninigarilyo si Tony Wilding sa kanyang garden, hindi niya inaasahan na makakakita siya ng isa sa pinaka hindi malilimutang bagay sa kanyang buhay. Bigla siyang natigilan nang makita niya ang isang napakaliwanag na fireball na gumuhit sa kalangitan. Kasabay nito, dalawang umuusok na trail ang iniwan ng liwanag, mistulang mga guhit na ginawa ng hangin sa madilim na gabi. Napakababa ng paglipad nito, halos maabot ng mata. Ngunit sa isang iglap nawala ito at binalot muli ng dilim ang paligid. Ang gabing iyon ang naging simula ng isang mahaba at masinsinang paglalakbay. Sa loob ng mahigit 18 months, hinanap ni Tony ang misteryosong bato mula sa kalawakan na bumagsak sa kanilang lugar. Araw at gabi siyang naglakad sa paligid ng kanyang bahay at mga farm, nagdala ng iba't ibang piraso ng bato at paulit-ulit na humingi ng tulong sa mga eksperto. Ngunit sa tuwing bumabalik siya, pare-parehong ordinaryong bato lamang ang kanyang natatagpuan. Pero isang araw, habang nasa gitna ng isang lupang tinamnan ng corn na katatapos lang bungkalin, nakatagpo si Tony ng kakaibang bato na nakabaon sa ilalim ng tuyong putik. Dahan-dahan niya itong nilinis at unti-unting lumitaw ang hindi pangkaraniwang anyo nito. Sa ilalim ng makapal na putik makikita ang fusion crust, makintab, kulay puti at may mga guhit na kumikislap na tila mga crystals. Hindi nagtagal napansin ng mga eksperto ang kakaibang katangian ng batong ito. Ayon sa kanila, malaki ang posibilidad na ito ay isang comet crust meteorite, isang napakabihirang uri na hindi basta nagmumula sa asteroid belt gaya ng karamihan, kundi maaaring nagmula pa sa mismong comet sa pinakaliblib na bahagi ng solar system. Ang ibabaw nito ay puno ng maliliit na marka, bakas ng mga gas na kumawala habang bumabagsak ito sa atmosphere ng ating mundo. Ang mga detalyeng ito ang lalong nagdagdag sa hiwaga ng batong natagpuan ni Tony. Dahil sa pambihirang ganda at halaga ng meteorite, maraming offers ang natanggap ni Tony mula sa iba't ibang collectors at maging mula sa mga museums. Tinatayang maaari itong umabot sa halagang mahigit $100,000. Subalit hindi pera ang unang pumasok sa isip ni Tony. Sa halip na ipagbili, pinili niyang itabi ito sa kanyang sariling tahanan. Maingat na inilagay sa ibabaw ng kanyang side table. Maliban dito, noong 1993, natuklasan ng mga scientist na ang bato na tinatawag na ALH 84001 ay hindi basta ordinaryong bato. Sa masusing pagsusuri, napag-alamang ito ay isang fragment mula mismo sa Mars. Ang edad nito ay tinatayang higit sa 4 billion years mula pa sa panahong malapit sa pagbuo ng ating solar system. Natagpuan ang bato noong 1984 sa Antarctica, sa Allan Hills, kaya nagmula ang pangalan nitong ALH. Nang siyasatin ang loob ng meteorite, napansin ng mga scientist ang kakaibang kulay orange na carbonate grains na nabuo lamang sa presence of water. Ito ay mahalagang pahiwatig na minsan ay may liquid water sa Mars noong sinaunang panahon.
Sa ilalim ng electron microscope, nakita ang mga istruktura na tila fossil, mga hugis tubular at globular na kahawig ng mga mikrobyo. Bukod sa mga ito, sina David S. Mackay, Cathy Thomas Keprta at iba pang kasama sa NASA ay nakatagpo rin ng mga magnetite crystal chains. Sa Earth, ganitong uri ng magnetite ang ginagawa ng ilang uri ng bakterya. Dagdag pa rito, natuklasan ng organic molecules tulad ng polycyclic aromatic hydrocarbons o PAH. Ang mga ito ay maaaring galing sa mga nasirang cells, ngunit maaari rin namang resulta ng purely chemical processes. Kaugnay pa nito, noong 1996 naging laman ng balita sa buong mundo ang natuklasan. Nagbigay ng pahayag si President Bill Clinton na kung mapapatunayan ang interpretation, magbabago ang ating pagtingin sa buhay sa labas ng Earth. Gayunman, hindi nagtagal ay lumitaw ang matinding debate. May mga scientist na nagsasabing ang mga nakita ay hindi sapat na ebidensya ng buhay. Posible raw na ang mga carbonates, magnetite crystals at organics ay bunga ng non-biological processes tulad ng heat, pressure o chemical reaction sa loob ng bato. Bagaman hindi kailanman napatunayan ng buo na naglalaman ng fossilized life ang ALH 84001, nagkaroon ito ng napakalaking epekto sa agham. Ang kontrobersiya at pagtatalo ang naging simula ng bagong yugto ng astrobiology, ang sistematikong pag-aaral kung paano maghahanap ng buhay sa iba pang planeta. Dahil dito, mas pinaigting ang mga misyon patungong Mars, mas pinaganda ang mga instruments para sa pag-detect ng biosignatures, at mas naging bukas ang mga scientists sa posibilidad ng buhay sa ibang mundo. Dagdag pa rito, noong 2010, isang maliit na grupo ng mga gemstone hunters ang naglakbay sa Chonggi Valley, malapit sa Mogok sa Myanmar. Ang lugar na ito ay kilala sa buong mundo bilang pinagmumulan ng mga expensive gemstones tulad ng ruby at sapphire. Doon nila natagpuan ang isang tila ordinaryong reddish-orange na kristal. Sa unang tingin, parang simpleng bato lang ito, ngunit kalaunan ay napatunayan na ito pala ang magiging pinakabihirang mineral na nakilala sa kasaysayan ng agham. Isa sa mga nakapansin sa kakaibang kristal ay si Dr. Kyaw Thu, isang eksperto sa mineralogy. Nang una niya itong makita, inisip niyang isa lamang itong skliglite, isang karaniwang mineral. Pero habang masusi niyang pinag-aaralan, napansin niya na hindi ito tumutugma sa alinmang kilalang mineral. Nagdesisyon siyang ipasuri ito sa mga laboratories upang malaman ang tunay na identity ng kristal. Ang kanyang hinala ay tama, may bago siyang nadiskubre. Matapos ang ilang taon ng masinsinang pagsusuri, noong 2015, kinilala ng International Mineralogical Association ang kristal bilang isang ganap na bagong mineral. Pinangalanan itong Kyauthuite bilang pagpupugay kay Dr. Kyaw Thu, ang unang nakadiskubre at nagbigay pansin dito. Dahil dito, ang maliit na kristal na yon ay hindi na basta simpleng bato, kundi isang historical discovery sa mundo ng mineralogy.
Hanggang ngayon, isa lamang ang kilalang specimen ng Kyawthuite sa buong mundo. May bigat lamang itong 0.3 grams or halos 1.3 carats. Ang tanging sample na ito ay kasalukuyang nakadisplay sa Natural History Museum sa Los Angeles County. Dahil iisa lang ang specimen, napakabihira at napakahalaga nito sa mga scientists at collectors. Kung titingnan ang mga katangian nito, ang Kyawthuite ay may reddish-orange na kulay at may chemical composition na BSB oxide. Bago ang pagkakatuklas sa Myanmar, ang ganitong uri ng compound ay kilala lamang sa synthetic form, ibig sabihin gawa ng tao sa laboratory. Kaya ang katotohanang may natural na mineral na ganito ang composition ay malaking bagay sa larangan ng agham. Ang kristal ay kabilang sa monoclinic crystal system at maihahambing sa clinoservantite, isang antimony analog ng clinobisbanite. Bakit nga ba napakahalaga ng Kyawthuite? Ang Kyawthuite ay kahanga-hanga dahil ito ay tunay na nag-iisa. Wala pang ibang specimen na natuklasan sa kahit saan sa mundo. Isa itong patunay na may mga misteryo pa ring nakatago sa ilalim ng ating planeta na hindi pa lubusang nauunawaan ng agham. Nakakagulat ding isipin na ang isang bagay na dati ay inakala lamang na synthetic o gawa ng tao ay mayroong tunay na natural na pinagmulan. Bukod pa rito, ang Kyawthuite ay nagsisilbing susi sa mas malalim na pag-aaral ng mineral formation sa Earth. Ipinapakita nito na may kakayahan ng kalikasan na lumikha ng mga compound na dati ay iniisip na imposible. Sa ganitong paraan, ang maliit na kristal na ito ay hindi lamang isang koleksyon para sa mga museum, kundi isa ring mahalagang kayamanan para sa mga scientist na nagnanais palawakin ang ating kaalaman tungkol sa mundo at sa mga proseso ng kalikasan. Gayun din naman sa hilagang bahagi ng Argentina, sa pagitan ng mga provinces ng Chaco at Santiago del Estero, matatagpuan ang Campo del Cielo, isang malawak na lugar na minsang binagsakan ng giant meteorite shower. Tinatayang nangyari ito mahigit 4 to 5,000 years ago. Noong panahon ng Holocene, isang malaking asteroid na may diameter na higit sa 4 meters ang pumasok sa atmosphere ng Earth at sumabog, nagkawatak-watak sa himpapawid at bumagsak bilang libu-libong piraso ng bakal na meteorite. Ang resulta ng pagbagsak na ito ay isang malawak na strewn field na may sukat na humigit kumulang 3 kilometers ang width at 18.5 kilometers ang length. Ngunit ang pagkalat ng maliliit na fragment ay umabot pa hanggang 60 kilometers mula sa gitna. Sa lugar na ito ay natukoy ang hindi bababa sa 26 craters at ang pinakamalaki sa kanila ay may width na 115 meters. Mula noon hanggang ngayon, mahigit 100 tons ng meteorite fragments ang nakuha mula sa Campo del Cielo. Dalawa sa pinakatanyag at pinakamalaking piraso ang nagbigay ng kakaibang kasaysayan dito. Panguna ay ang El Chaco. Natagpuan ito gamit ang metal detector noong 1969 at tuluyang naiahon noong 1980. Una itong tinaya na may bigat na halos 37 tons. Ngunit noong 2016, muling tinimbang ang meteorite at natukoy na ang actual mass ay 28,800 Kilograms o katumbas ng 28.8 tons. Pangalawa ay ang Gancedo. Noon ding 2016, natuklasan ang isang mas mabigat na fragment na tinawag na Gancedo mula sa pangalan ng kalapit na bayan. Sa una, tinaya itong may bigat na 30.8 tons. Dahil dito, kinilala ito bilang pinakamalaking meteorite na narecover sa kontinente ng Amerika at pangatlo sa pinakamabigat sa buong mundo. Sa muling pagsusuri, kumpirmadong mas mabigat nga ito kaysa sa El Chaco, kung kaya't siya ngayong itinuturing na pinakamalaking meteorite sa buong Campo del Cielo. Kung ikukumpara, ang pinakamabigat na meteorite sa buong mundo ay ang Hoba sa Namibia na tinatayang may mass na 66 tons. Sumusunod dito ang Cape York fragment mula Greenland na may mass na halos 30.9 tons. Sa record na ito, pumapangalawa si Gancedo at ikatlo naman si El Chaco sa pinakamalalaking meteorite fragments na narecover mula sa kalupaan ng daigdig. Samantala, ang mga meteorite sa Campo del Cielo ay kabilang sa uri ng coarse octahedrite IAB. Ang karaniwang composition nito ay 92 hanggang 93% iron, halos 6.7% nickel at may halong cobalt at phosphorus. Bukod pa rito, taglay din nila ang mga trace elements gaya ng gallium, germanium at iridium. Ang isang tipikal na pagsusuri ay nagpakitang may average na 92.6% iron, 6.67% nickel, 0.43% cobalt at 0.25% phosphorus. Dagdag pa rito, may nakapaloob na 87 parts per million gallium, 407 parts per million germanium at 3.6 parts per million iridium. Ang detalyeng ito ay nagsisilbing fingerprint ng pinagmulan ng mga meteorite na ito mula sa matandang core ng isang asteroid na nabuo bago pa ang mga planeta ng ating solar system. Samantala, ang Hoba meteorite ay kinikilala bilang pinakamalaki at pinakamatatag na meteorite na natagpuan sa Earth. Isa itong dambuhalang block ng bakal na nananatili pa rin sa orihinal na lugar kung saan ito tumama libo-libong taon na ang nakalipas. Hindi tulad ng ibang meteorites na karaniwang nag-iiwan ng crater, kakaiba ang Hoba dahil nanatili itong buo at halos hindi gumalaw mula nang bumagsak ito. Natuklasan ito noong 1920 ni Jacobus Hermanus Brits, isang farmer sa Hoba West malapit sa Grootfontein, Namibia. Habang nag-aararo, tumama ang kanyang kagamitan sa isang matigas na bagay at dito niya nadiskubre ang napakalaking piraso ng bakal. Nang masuri, na kumpirma na ito ay isang meteorite na may pambihirang laki at composition. Tinatayang mahigit 60 tons ang bigat ng Hoba, dahilan para manatili itong pinakamabigat na natural piece ng bakal na nasa ibabaw ng Earth. Meron itong sukat na humigit kumulang 2.7 Meters ang width at length at halos 0.9 meters ang kapal. Dahil sa kakaiba nitong hugis na halos pantay, mabagal ang bagsak nito mula sa kalawakan at hindi nagdulot ng crater nang tumama sa lupa. Sa kabilang banda, sa aspeto ng composition, binubuo ang Hoba ng humigit kumulang 84% metal at 16% nickel, kasama ang kaunting cobalt. Bahagi ito ng tinatawag na ataxite group, isang uri ng iron meteorite na may mataas na nickel content. Dahil dito, itinuturing itong pambihirang halimbawa ng natural na yaman mula sa kalawakan. At noong March 15, 1955, idineklara ng pamahalaan ng Namibia ang Hoba bilang national monument. Noon ding 1987, idinonate ng owner ng lupa ang meteorite at ang paligid nito sa estado. Mula rito ay itinayo ang isang visitor center at amphitheater upang gawing mas accessible sa publiko. Ngunit bago pa man ito na protektahan, maraming beses itong sinubukan sirain o bawasan ng mga taong gustong kumuha ng souvenir fragments. May ilang bahagi nito na nawala at naibenta ng ilegal. Ngayon, ang Hoba Meteorite ay isa ng tanyag na destinasyon ng mga turista. Libo-libong tao ang bumibisita taon-taon upang makita ang higanteng piraso ng kalawakan na ito. Maliban pa rito, ang Gibeon Meteorite ay isa sa pinakakilalang cosmic relics na natagpuan sa Earth. Natagpuan ito sa disyerto ng Namibia at bumagsak pa noong prehistoric period. Unang nakilala ang meteorite na ito ng mga katutubong Nama na gumamit ng mga fragment bilang sandata at iron tool. Noong 1836, nakolekta ni Captain J.E. Alexander ang ilang piraso sa Fish River at ipinadala kay John Herschel sa London. Doon kinumpirma na ito ay tunay na galing sa space. Mula 1911 hanggang 1913, nakolekta ang 33 na piraso malapit sa bayan ng Gibeon at dinala sa Windhoek. Sa panahong iyon, formal nang nakilala ang koleksyon at inihanay bilang isang national treasure. Isa sa pinaka natatanging katangian ng Gibeon Meteorite ay ang napakalawak nitong strewn field, isang elliptical na lugar na humigit kumulang 390 kilometers ang length at 120 kilometers ang width. Ito ang pangalawa sa pinakamalaking strewn field na kilala sa buong mundo. Ayon sa pagsusuri, bumagsak ang meteorite mga 30,000 years na ang nakalipas. Ngunit ang mismong pinagmulan nito sa space ay mas matanda pa. Humigit kumulang 4 billion years ang edad ng batong ito na nabuo sa sinaunang yugto ng ating solar system. Bukod dito, ang Gibeon meteorite ay kabilang sa mga iron meteorites, isang fine octahedrite mula sa chemical group EVA. Binubuo ito ng halos 92% na bakal, 7.7% na nickel, 0.5% na cobalt at maliliit na bakas ng phosphorus, iridium, gallium at germanium. Kapag ito ay hinihiwa at nilalagyan ng acid etching, lumilitaw ang kakaibang Widmanstätten pattern, isang crystal design na nabuo dahil sa napakabagal na paglamig sa space. Walang proseso sa Earth ang kayang lumikha ng ganoong pattern. Ito ang dahilan kung bakit itinuturing ang bawat Gibeon fragment bilang isang natatanging cosmic artwork. At noong 15th of February, year 1950, idineklara bilang national monument ang koleksyon ng Gibeon meteorite na matatagpuan sa Post Street Mall sa Windhoek. Simula noon, lahat ng meteorite na natatagpuan sa Namibia ay automatikong protektado bilang mga national monuments. Ngunit noong 2004, may ipinasa na batas ang Namibia na nagbabawal sa pag-export at paggalaw ng mga meteorite. Kahit ang mga scientific research ay kailangan ng opisyal na pahintulot upang maisagawa. Ito ay upang mapanatili ang kaligtasan ng mga natatanging piraso at maprotektahan laban sa ilegal na bentahan. Dahil sa pambihirang ganda at matibay na katangian nito, ginagamit ang ilang fragment ng Gibeon meteorite sa paggawa ng mga jewelries tulad ng singsing at pendant. Pinapahalagahan ito hindi lamang dahil sa kakaibang disenyo, kundi dahil din sa pagiging matibay. May mga piraso ring naidala sa ibang bansa bago pa ipatupad ang batas ng 2004. Halimbawa, isang 240 kg fragment ang naipinta sa Netherlands at naibenta sa mataas na halaga. Karagdagan pa, ang Tanzanite ay isa sa pinakamagagandang gemstones na natuklasan sa modernong panahon. Ang kakaibang kristal na ito ay unang nadiskubre noong 1967 sa Mererani Hills, malapit sa Arusha, Tanzania. Isang tribo ng Maasai ang unang nakakita nito habang nagpapastol at agad nila itong iniulat kay Manuel de Souza, isang prospektor ng ginto. Si de Souza ang nag-register ng unang mining claim sa gobyerno ng Tanzania. Hindi nagtagal, ipinakilala ito sa buong mundo at binigyan ng pangalan na Tanzanite ng kumpanyang Tiffany & Co. bilang pagkilala sa bansa kung saan ito natagpuan. Ang Tanzanite ay isang uri ng mineral na zoisite na may kakaibang kulay na blue-violet, dulot ng presensya ng maliit na bahagi ng vanadium. Isa sa pinakakilalang katangian nito ay ang trichroism, ibig sabihin iba't ibang kulay ang makikita depende sa angle at liwanag. Maaring magpakita ito ng kulay blue, violet o burgundy. Dahil dito, ang bawat piraso ng Tanzanite ay nagiging unique at mas nakakaakit sa mga gem collectors at jewelers. Gayunpaman, sa natural nitong estado, ang Tanzanite ay hindi agad nagpapakita ng kahanga-hangang kulay. Karaniwan itong reddish brown at kinakailangan ng heat treatment upang lumabas ang tunay nitong blue-violet na anyo. Ang prosesong ito ay ginagawa sa temperature na nasa pagitan ng 400 hanggang 500 degrees Celsius sa loob ng humigit kumulang 30 minutes. Ito ay itinuturing na standard na gawain sa industriya ng gemstones at tinatanggap bilang ligtas na paraan upang mapahusay ang natural na ganda ng mineral.
Isa sa mga dahilan kung bakit napakahalaga ng Tanzanite ay ang matinding kakulangan nito. Natatagpuan lamang ito sa isang napakaliit na lugar sa Mererani Hills na ginagawang higit na bihira kaysa sa diamond. Sa katunayan, tinatayang 1,000 times rarer ito kaysa sa diamond. Dahil sa limitadong supply, mataas ang demand nito sa merkado ng gemstones. Ayon sa mga geologist, posibleng maubos ang mga deposito ng Tanzanite sa loob ng 10 hanggang 20 years. Dahil dito, tinawag itong Gem of a Generation dahil baka sa iisang henerasyon lamang ito makita. Bukod sa pagiging rare, ang Tanzanite ay kabilang na rin ngayon sa mga official birthstone. Noong 1968, idinagdag ito ng American Gem Trade Association bilang kapalit o karagdagan sa December birthstone. Dahil dito, mas lalo itong naging popular hindi lamang sa Afrika kundi pati na rin sa buong mundo. At panghuli, noong umaga ng February 12, 1947, nagulat ang maraming tao sa Sikhote Alin Mountains sa Russia. Bandang 10:30 in the morning, isang napakaliwanag na bolide ang biglang lumitaw sa kalangitan. Ang liwanag nito ay halos mas maliwanag pa sa araw at makikita mula sa layong mahigit 300 kilometers. Kasabay ng matinding ningning, narinig ang napakalakas na pagsabog na yumanig sa lupa at nagpaalalang ito ay hindi ordinaryong pangyayari. Ang meteor na ito ay galing sa asteroid belt at pumasok sa atmosphere ng Earth sa bilis na 14 kilometers bawat segundo. Sa sobrang init at pressure, ito ay bahagyang sumabog habang nasa mataas na altitude at nagsimulang maghiwa-hiwalay. Tinatayang mahigit 23 tons ng material ang bumagsak sa lupa. Maraming fragments ang nagkalat at ang ilan ay lumubog ng hanggang 20 feet sa ilalim ng lupa o kaya'y dumikit mismo sa mga puno. Nagdulot ito ng mga crater sa kagubatan. Ang pinakamalaki ay tinatayang may width na 26 meters at lalim na 6 meters. Kaugnay pa nito, ang Sikhote Alin meteorite ay isang iron meteorite kabilang sa IIAB group at may coarse octahedrite structure. Ang composition nito ay halos 93% iron at halos 6% nickel na may kasama ring cobalt, phosphorus, sulfur at trace ng germanium at iridium.